Pa? What time are you leaving?
Mamaya-maya lang, iha. May hinintay lang ako.
Laki ng bahay.
Sir, nandito na po si na Captain De Leon at Teniente Silva.
Pare, ano na naman ang iniisip mo? Nasa harap na natin si General.
Arriba.
Sir!
Kapitan.
Sir!
Ah, sure. Ano ba yung importanteng itinawag mo sa akin?
Nagkaroon po kami ng bypass operation kahapon. At may nakaengkwentro ho kami mga pulis na mga naka-assign sa inyo.
Nabalitaan ko nga. Ikaw palang head ng raiding team.
Yes, sir.
Good job, iho. Congratulations.
Salamat ho, sir. Pero mukhang wala kayong narinig sa mga sinabi ko, sir. Ang sabi ko po, mga pulis ho na naka-assign sa inyo ang mga involved.
So, matagal na silang hindi nagre-report sa akin. Awol na mga yon.
<laughs> Alam niyo, sir, sawang-sawa na ho ako sa ganyang alibay eh. Tuwing may involved na lang ng mga pulis sa isang krimen, yan na lang parati ang palusot ng kanilang mga opisyal.
Teka nga muna, Kapitan. Ako ba pinagbibintangan mo na may kinalaman sa mga kaso ng mga skalawag na pinatay ninyo?
Kayo nagsabi niyan, sir, hindi po ako.
Hindi mo ba alam kung ano mangyayari sa'yo? Sa pakikipag-usap mong ito sa akin? Baka hindi mo alam! Kapitan ka lang! General ang kausap mo!
Ano sabi niyo, sir?
Ipatapon! Ikaw! Sa malayong lugar! Konyo!
Sir, gawin niyo ho kung ano tingin niyong tama at ipagpapatuloy ko ang investigasyon ko sa kasong ito. Pero kapag nakakuha ko negabuhok na ebidensya laban sa inyo, ipinangangako ko sa inyo, sir. Ito ho mismong kapitan na to ang siyang magkukulong sa general na katulad niyo.
Are you threatening me?
Pinag-iingat lang kita, sir.
Pinag-iingat saan?
I'm sorry, but you're not involved here.
Pwes, kinakausap kita. At para paalalahanan mo ang papa na mag-ingat, meron ka masamang iniisip laban sa kanya.
Ma'am,
Attorney. Attorney Montero. At tandaan mo to. Kapag may nangyaring masama sa papa, ikaw ang una kong hahanapin.
attorney, pulis ho ako. At ang isa sa trabaho ko'y mag-imbestiga para malaman ang katotohanan.
Tama na yan. Makakalis ka na, Kapitan.
Yes, sir.
Sir.
Arriba, ma'am.
Bastos! Sino ba yung walang modo na yon? Bakit siya naging pulis?
Iha, he is just doing his job.
Then why were you upset?
I'm not upset. Sige, I have to go. My baby.
Dalhin sa operating room.
Doc, gawin niyo lahat ng paraan para mabuhay ho siya.
Huwag kang mag-alala. Gagawin namin ang lahat ng paraan para mailigtas siya.
Boy! Nasaan ang asawa ko? Nasaan si Berto? Nasaan ang asawa ko?
Mare, nasa operating room siya.
Malubha ba ang tama niya? Boy, sumagot ka! Sabihin mo sa akin ang totoo! Dok! Dok, akong asawa ni Berto. Ano nang kalagayan ng asawa ko?
Mrs., wala kaming magawa. Sobra ng damage ng brain tissues niya. Dahil sa lakas ng kalibreng tumama sa kanya, siguro forever na siyang comatose.
Dok, tulungan niyo ang asawa ko. Maawa kayo sa kanya, Dok. Tulungan niyo asawa ko.
Sa ngayon, manalangin na lang tayo.
Boy, ang asawa ko. Sinabi ko na sa kanya, Boy. Sinabi ko na sa kanya. Huwag na siya sasama sa mga operations. Hindi siya nakinig sa akin. Ilang buwan na lang magreretiro na siya, Boy.
Mare, tama na.
Boy.
Tama na. Tama na.
Boy?
Taas ang kamay! Huwag kang kikilos.
Oh, ba't ako?
Lakad.
Kala ko hindi na ako makakalabas ng kulungan eh.
Basta pinangako ko, tinutupad ko, boy. Ah, eto nga pala yung pinangako ko sa'yo.
Maraming salamat ha.
Boy, sa pagkakalansag nga pala ng mga grupo ng smugglers sa pier, na-promote ako. Maraming salamat, ah. Siya nga pala, bakit hindi ka mag-PC? Kesa ubusin mo ang buong panahon mo sa pagkakarga doon sa pier.
Bakit pwede ba ako?
Oo, boy. Pwede-pwede ka.